Ito po, pagkatapos kong mag-gym, ito na po. Gano'n ako ng almusal ko. Yung bangus namin ulam kahapon pa, oh. Yung tanghali. Hmm, Pinainit ko, sarap po ng bangus kapag umaga eh. Sayang, sayang ako. Kahit ang itlog, almusal ko. Ayan, nakapagwalis na ako bago ako nagbaro. Patuka ng manok. Nagwalis dito sa labas. Pagkakain ko, ito, itutuloy ko na naman itong ginagawa ko. Pagliligpit dito. Dito. Dito po napakaraming gawain ito sa loob. Lalabas, lalabas ko na nga kahapon yung iba eh. Ibang mga gamit. Pamimigay ko yung iba, kalakal. Ito, pipiliin ko na lang mamaya pagka nailabas lahat. Ito. Pati yung narito, sana lalabas ko na rito. Ito. Dami mga ano, abubot. Sisikip dito. Gagalit na nga po sa akin anak ko. <laughs> Pordo basura eh. Eh, nanghihinayang po naman akong tapon sa kasi nagagamit ko naman talaga eh. <coughs> Maano po ako, masino po kahit na ano pong bagay na pwedeng gamitin, tinatabi ko po. Isip pa ako maliliit. Basta alam kong pwede gamitin, o nagkakataon nga po nagagamit naman. Isa pa kung ano po yung talagang basura, siya pa ang naging gamit sa emergency na hindi alam ng iba. Ang dami nga pong gamit dito na di, akala nila iba basura pero nagagamit ko. Salamat po. Almusal muna ako.